Alam mo na ba kung nasaan ako?
What's up mga ka-oinks-oinks? Andito tayo sa Diwata Pares Overload para tikman yung pinagmamalaking pares ni Diwata. So tara! So, marami pang tao sa loob. Sana makita natin si Diwata.
At ang haba nga ng pila dito, hanggang labas na ata ito. Worth it naman ang paghihintay at dumaan nga sa harap ko si Diwata. At syempre hindi na natin sasayangin ang pagkakataon.
What's up, what's up mga ka-oinks-oinks? Kasama ko na si Diwata!
Diretso na, ma'am.
Pares Overload, kuya. Isa lang.
Diretso lang po, sir.
Thank you. Nakakuha na ako ng stub.
Sir, stop. Okay, up, hawak. Abante.
Ayun. Para dito naman tayo sa kanan. Ang hirap mag-vlog, walang kasama.
At kung kailan nga pala hapon dito, saka dumarami yung mga tao.
Tapos na pala ako nitong kumain, pero ang dami pa ring tao hanggang sa labas na yung pila. Ito yung isang ano nila, isang isang lutuan. At dito naman sa labas yung may mga sabaw siguro sa, sa kakanin. Um, at dyan naman yung pila. Ang dami talaga. Tapos dun sa tent, dun ka pwedeng kumain. So ang dami, dinadayo talaga yung Diwata Pares, uh, Diwata, Diwata Pares Overload. At saka may parking naman dito. So wala na si o, Diwata, hindi ko na nakita. Pero ang dami ano, ang dami, ang dami pa ring tao at ang dami pa ring dumarating. Tingnan natin yung pila hanggang sa labas. Ayan yung pila. I think ayan yung pila hanggang sa labas, hanggang sa dulo. Oh my God. Dito na lang tayo, tapos na rin naman akong kumain. Hindi ko na nabidyohan yung pagkain ko kasi solo lang ako, wala sa akin nagbibideo. Kaya mahirap habang kumakain. So hanggang dito na lang mga ka-oinks.